Ayan guys, good morning, mapagpalang gabi. Ayan po, madaling araw na po kami dumating at ito na po yung huli namin. Ayan po, na sari-saring isda po yan. Ayan po. Ayan po ay aming ano, pinangkihan. Kung ano, ayan po, sari-saring isda. Marami pong mga isda na iba't ibang ano. Ayan nga. Shout out pala sa mga aming mga grupo, sa aming Team Kabisig. Shout out po kay Ma'am Haler, Kuya Regal Vlog, Kuya Kim TV,
Kay kuna babaway kuno bago nito ni. Pag-uruli niyo, oo.
Si Aling Maria, si
Dunali ka naman bayo bo.
Si Michael Biela, tapos si RG Mix.
Ang buti, magbuti kamo, magsalbay kamo.
Si RG TV Mix, si ano.
Bangos.
At ayun at pinaghiwa-hiwalay nga namin yung medyo malalaki, yung mga tabudyos. Yung mga tabudyos at saka medyo Malaki-laking ano, mga isda dyan na ano.
Kutsara niyo. Yan, may kutsara
Tapos napakarami talaga.
Masalitan kamo sana. Ano?
Bali, apat lang magkahati-hati nito. Libre na sa umagahan at saka hanggang gabi na ulam namin. Guys, oh. Yan po. Shout out po sa
Wara, wara lahat danoy, ha?
Sa Team Kabisig. Kay Pikitay Mix Vlog, shout out sa'yo. Kay ano, kay Alpi TV Vlog, shout out.
Haman si Ira.
Po, ayan, hindi pa nga natatapos yan at medyo marami talaga yan, guys. Ito ay huli namin kaninang madaling araw, guys.
Turos. Kagad.
Yan, mga tabudyos po yan, oh. Yan, oh, mga tabudyos. At saka may banak. Layla, sari-saring isda yan, guys. Ayan. Yan po ay huli namin.
Ano, huli kagabi.
Yeah. Guys, salamat sa panonood.
Don't forget ano pa? Tabugo.
To subscribe and click the notification button. At mayroon pang ano guys, mayroon pang dalawang, aw, apat na ano yan. Apat na tabugok. Pugitang panggabi ba? Yan guys. Abangan yung mga susunod kong video kasi ngayon medyo busy pa kami, guys.
Labod.
Ino to regalo dito?
Ayan. Napakarami pong isda yan, guys.
Dapat ralain-lainon na niyo kay basi kuan, an ito, ito man.
Yan po ay huli namin ngayong
Ano, malamigon pa?
Ayan, guys, at kuan, yan po ay meron po kaming ilaw at saka yung iba hindi namin iniilawan kasi pag iniilawan po, ano, nawawala yung mga isda, kaya wala po kaming ilaw niyan. Kaya hindi pwedeng mag-video-video kasi pag may ilaw kasi, ano, kaya hindi ko na binidyo yung paghuli namin ito, guys.
Nabantol ho.
Kasi, ano, hindi pwedeng may mga ilaw, kaya wala kaming ilaw sa gabi.
madali
Medyo napakahirap lang, guys, kasi hindi ka pwedeng mag-ilaw. Basta ka lang magtatakbo-takbo diyan sa, ano, hubasan, sa laot, guys, kasi, ano, bawal ang ilaw kasi pag umilaw ka, guys, ano, medyo mawawala agad yung mga isda.
Lain na niyo kay
kaya dapat walang ilaw. Saka na ang pag-ilaw pag andyan na tayo sa lambat.
Dito?
Ayan.
Dito na?
Kaya, ayan. Kukunti pa nga lang yan kasi walang malalaki, puro maliliit nga lang kasi, ano, medyo may kababawan na. Dapat lang, ano, malalim kami nag-umpisa, kaso nang dumating kami, napakababaw na, kaya ayan po ang huli namin, guys. Maraming maraming salamat sa manonood. Don't forget to follow and click